Ayan, dito na ako sa Prosper Street. Ano yung Prosper Street? Ah, grabe, ang hirap-hirap hanapin ito, Bryan. Ang hirap hanapin. Napakaigsi naman ng street na to. Wala sa mapa ng Muni, ah. But again, nakarating din ako. Ito na. Lamig-lamig na panahon, sumugod pa talaga, no? <laughs> Teka lang, lakarin ko, hanapin ko bahay mo dito. <laughs> Hahaha. Ayun, oh. Asan kaya dito bahay mo? Bahay nyo? Pala, bahay mo. But again, naglalakad pa rin ako sa Prosper Street. Napakaigsi lang naman pala nito eh. Kaya ang hirap hanapin. Wala sa mapa. Saan kaya dito yung bahay nila? Dito kaya sa twenty-three? Or what in here? Yung ginagawa pala dito. Itong eighteen thirty. Daming bahay. Saan kaya yun? Baka dito. three B. eighteen twenty nineteen. Baka sa forty-three. Marami yun. May designs din yung bahay dito. Halloween. No? Kahit ang ingay ng eroplano. Or in here. Kaya, binidyo ko na lahat ng bahay ah. <laughs> Joke lang. Hindi, para at least makikita nila, di ba? Makikita ko din. Car is empty. <laughs> Ang kulit. Tumutugtog pa. Uy. Nanonood pa ng T V dun eh. Dito nanggagaling yung sound oh. Oh, malapit tayo sa last. This is the last house. Ito, parkingan na lang to eh. Sige. <laughs>